Alhamdulillah, mga kababayan, nandito naman tayo magbibigay aral mula pinapayuhan ko aking sarili at sa inyong mga kababayan kong taga-Pilipinas. Alam niyo ba, ang buhay natin ay ni'mah o biyaya galing sa Allah na ipinagkaloob sa atin at balang araw ay tatanungin tayo. Alam mo, kapatid sa Islam o kababayan, masarap mamuhay sa mundong ito kung wala kang galit at wala kang kinakainggitan. Dahil ang buhay ay isang ni'mah. At ito ang pinakamainam na tao na humaba ang kanyang buhay at naging mabuti ang kanyang mga gawain. Sinabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Khairun nas man tala umruhu wa hasuna amaluhu. Wa sharrun nas man tala umruhu wa sa'a amaluhu." Sinabi ng dakilang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ang pinakamainam na tao ay humaba ang kanyang edad dito sa mundo at naging mabuti ang kanyang gawain. Pero opposite naman, ang pinakamasamang tao, humaba ang kanyang buhay paninirahan dito sa mundo at naging marahas, naging masama ang kanyang mga gawain. Naway, insha Allah, hilingin natin sa dakilang Allah Subhanahu wa Ta'ala na ipagkaloob sa atin ang lahat ng kabutihan at magawa natin bago natin lisanin ang mundo na ito at mapabilang tayo sa mga taong mainam sa paningin ng dakilang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hanggang dito na lamang. Salamat. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.